Ah, sabi sa kata. Eh, ang dito
Ala! Alam, grabe! Ang galing!
Ano yun?
Ang galing ng magic ni Sir John!
Galing na ah!
Ito mo sa akin.
Tama ako eh.
Paano yun?
Paano nangyari yun, Sir Jan?
Paano yun, sir?
What happened?
Naiihi ako na.
Ha? Isa siya doon.
Natanggal?
Madali na.
Dali na. Uy, inay, halika na.
Sa kanan galing?
Inay. Di ba sabi niya ganon?
Sasayaw ba?
Natanggal ba ito, Pio?
Iikot tayo?
Yeah.
Ikot.
You now.
Oh.
Ay, hindi. Wala pa sinabing kulay eh.
Uy, Sal, ikaw na ang mag-ano para
Ay, ikaw na lang magsabi na don't touch the color.
Okay, dapat sasayaw.
Ito.
Sir Jan,
Ikaw na lang.
Parang ano, mahirap.
Layla. Oh. Don't touch the color pink.
Eh, bata na ako na ako tayo tayo.
Talo si Ed.
Sali ako, sali ako.
Oy, ay, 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 Kuya Ed, dito ka.
Ah, okay.
Talo na.
Kaya na si Dory sabi, ba, loves ko yan.
Muntik na rin ako dun eh.
Loves ko yan.
Muntik na rin ako sa pink.
Sige.
Sir, sabi ni Ged.
Buti na lang hindi ko na.
Sabi niya,
Muntik na rin ako sa pink.
Yeah.
Ay, dali natin dito yung
yes, yes.
Music!
ano, yung speaker.
Music, music. Dami na music.
Music!
Speaker.
Di ba practice lang yun?
Yeah. Yeah.
Music.
Okay.
Oh, practice lang yung kuya.
Okay.
Oo, saan?
Oh,
Trial yun, trial lang to, Ed.
Lobat yung
Okay, okay.
Uy, trial lang ulit.
Game, game, game.
Trial ulit.
Tayo yung lapit
Uh,
Wala pa!
sa atin.
Wala pa!
ano color?
Yes, kuya, pag may speaker, hindi nadidinig yung tugtog eh.
Ganda, apata, pata, apaka, tanga, apaka, tanga, ah.
Ay, sayaw naman kayo! Don't touch the color red!
Aray ko.
Dito kami lahat, ha?
Wala! Alam niyo may daya, hindi kayo sumasayaw.
Sumasayaw nga kami.
Sumasayaw kami, ah. Ang hindi sumasayaw.
Ako nga.
Sumasayaw kami, slow dance ka eh.
Ang hindi sumasayaw.
Okay.
Para medyo meron slow.
Don't touch the color blue.
Ay, nakapantay.
Bakit? Bakit?
Touch the color pink!
Sabi ko, hey, ako panalo, ako panalo. Sabi niya, touch the color pink.
Touch the color
Ah, talo agad.
Ay, iba yung nakikinig. Akin na pera ko.
Panalo. Panalo siya. Hindi, siya lang talaga umawak eh.
Boss.
Yan, si Sir Jan.
Don't touch the color pink!
Ayan ha, malinaw.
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 Ah, dan.
Malinaw.
Walang mata. Wala talaga.
Dan.
Touch the color pink!
Talo, di naman nahawakan ko.
Ah!
Out, out, out.
Yun, yun ang kansing.
Yun ang mali.
Ganon.
Eh, eh, sama, sama.
Dalawang nahawakan.
Out!
Sumasayaw tayo habang umiikot tayo.
Ay.
Tama.
Yeah.
Bigyan mo three to five seconds.
Ayan.
Ayan, at least may natalo na.
Music.
Nawawala yung music.
Wala music, ikot kami. Touch the color white. <laughs>
Da, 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 da.
Dance naman! Dance naman kayo!
Kasi walang music.
Wala nga music.
Tira matibay ah.
No. Ay, mga ate edit ha, talaga to.
Natalo tayo tuloy.
Kalimutan ko, nabingi ko.
Huwag mo tamaan yung pako.
Nabingi ko.
May ano to, may...
Ang bilis na talo.
Don't touch the color blue!
Ay! Yan na ah. Hindi tumaas yung kamay.
Dalawa.
Laki ng kamay oh.
Sakit na natin.
Dalawa.
Nasigurado siya.
Dalawa ang hinahawakan mo.
Puta. Sigurista siya.
Dapat nababawasan eh.
Lumagpas yung kamay eh.
Ayan, ayan, ayan.
Lumagpas, lumagpas.
Ay, sabi niya, ay, hindi.
Kasi yan natitira.
Sabi niya, ay.
Okay, game, game, game.
Isang natin.
Ayaw na, sir.
Ikot yan.
Yan na.
Tatlo na lang natitira.
Ang mga matitibay ang mukha, oh.
Oo, oo, oo. Yung malala.
Touch the color pink!
Dalawa na lang kayo.
Ay, talo ka!
Dalawa na lang natira.
Okay.
Hati na lang tayo sa premium, ha? Hati na lang tayo. Dalawa lang tayo, eh.
Gusto mo din dalawa?
Matira, matira.
Ayan.
Sumayaw naman kayo. Ito.
Oy, eh, kailangan may sayaw, may gana.
Dalawa na lang kayo eh.
May gana ang sayaw, dalawa na lang kayo eh.
Kailangan no, dalawa lang matibay eh.
Bigay todo dapat. Ayan si Mami nanonood, oh.
Oo eh. Yan, yan ang pinaka-final na yan eh.
Sige na.
Uy, tingnan mo tong paa nila to, pa.
Oy, wala, sandali. Nawala ng signal.
Inaabangan na. <laughs>
Pakinting-kinting na
O, ayan na.
Ina inaabangan nyo na eh.
to, oh, magkakahal. Ang pa ako.
Ayaw nga pala.
Kailangan maganda yung sayaw.
Kaya,
Hati kami, sabi ko.
Dali, nag-mix pa eh.
Kasi nilalagay ko sa iyo.
D J kasi ito eh.
yun na lang.
Kuya, parang iba na yun ah.
Ay, ang init.
Iba yung pinapanood ko.
Buksan mo.
Yung telephone, di ba naka ano?
That's the color pink.
Hindi ko.
That's the color white.
Ah, wala na.
That's the color black. Uy, dali nga kaya para matapos lang.
Oh.
Dali na.
Wala, lima na.
Ano lang? Yung puputukin.
Tatlo. Oo, tumatawag. Ano pag halimbawa, nag, pag gumulong ang, ang kalamansi dyan.
Yung pa, yung.
Kailangan pagugulong
Ilan na tayo?
Kailangan diretso.
yung
One, two. Ay di, ano na lang, selective.
Ang liit naman ang kinuli.
Diba?
Selective na lang.
Hawak na hawak niya yun. <laughs>
Three.
Sure, yan.
Oh, sabi ah, para daw ako makapit, oh.
Ay.
Oh, ingat ka ha.
Ay, kaya tawag ka ni mami mo.
Tama, kasali ka na, sabi niya.
Sali ka daw, Kenneth.
Ken, sali ka daw.
Kike, tawag.
Lumalakas yung ulan ah. Oo nga, kaya nga dito lang muna tayo.
Kasi ba pwede ba pwede ko putol ito sa?
Wala tayo. Ay, ano na lang.
Ah, sige, sige.
Ba, inay, baka maputol.
Ingat ka ha.
Kaya nga, doble mo tong tali, doble mo.
Tumawag ka na, tawag na lang kita.
Doble mo kasi malipis yung isa niya yan.
Dapat kanina pa natin pinili.
Dapat kanina pa sinabi.
Oo nga.
Sali kayo ni Sir John.
Sabi ko nga kanina may, may
Kaya
Parang talong,
talong na
nahanap,
parang iba
lang.
Hindi, gagawin ko yung
yan ah.
nahanap yung tali talaga itong
kalamansi.
Teka, teka.
dito. Oh, wala.
Kita mo itong talong na to, ha? Kita mo itong talong na to, magic, ha? Paano ba magputol ng talong ang bading?
Talungan.
Ano ba kita? Ganito.
Ay!
Ay, tawag na.
Ay, ala!
Putol na.
Joke lang.
Parang lugi.
Dali.
Hindi, okay na. O, o, ganyan kataas.
Tingnan mo kung aabot.
Ako.
Lima na lang yan.
Hindi, try mo muna kung kasya sa bewang mo.
Ano na? Hindi, ah, hindi ako
Sa bewang mo yun.
Anong gagawin?
sasali.
Sa bewang nga itatali.
Oo nga, hindi ako sasali.
Aray ko. Anong gagawin niya?
Sakto nga. Kasi try lang ko lang sakto.
Mali ako. Anong gagawin ko?
Tatali sa bewang.
O yan, sakto.
Tapos gaganon.
Tatali sa bewang. Oo.
Di, ano mo yung kalamansi?
Dapat hotdog.
Tapos taliin nyo rin ang ano, talong.
Kalamansi?
Yung pa
Sana,
Uh, pakihawak yung dulo.
ganon.
Papahila mo yung kalamansi, papaubli mo.
Pag nasayang yung hotdog,
Anong gagawin ko sa kalamansi?
Eh, pabilisan.
Sisipain ko para lumalayo.
Ay, bawal.
Tama na yun.
Pwede, pwede bang wala ng tanong?
Ha?
Kalahati na lang.
Alin?
Pakibuo na lang.
Talong?
Ayan, try mo ngayon.
Normal na lang na
Hindi na, hindi na
Hindi, ganito yan.
Abot ko doon, abot.
Tapos, tapos tatali mo dito, tapos maglalakad ka ganyan.
O, try eh.
Oh, ganun.
Ay, naputol yata, alam ka.
kailangan mahaba.
Sir Jan.
Mahaba?
Eh, ganun mo, sir.
Sakto, ni
Merry Christmas!
Doing what he said to do.
Gusto niya yung, yung
So,
Alin?
jacket. Binigyan, binigyan ko siya.
Ano naman to? Ano naman? Ah, ganun pala to. Ito pala yung parang mani.
If you look at the media reports compared to what actually happened,
Tapos ito.
Buksan mo, apa.
if you look at the headlines, they say the guy was just dancing on the stairway.
Huwag na. Tapos ito, itlog ng pugo daw ito.
That's not what happened. For someone to say, which is a terroristic threat, that they're gonna kill everyone on there and that they're willing to go to life, uh, go to prison for the rest of their life for some first degree murder or something like that, first degree offense, then how do you meet that person?
Itlog ng pugo. <laughs> Mani pala to. Manghingi ako nito kay Sir. Titikim ako.
You have to meet it with some sort of force.
Hindi naman yung bawal kay ate yan, di ba, beef?
And so Ho, ho, ho!
Oo.